Welcome to this channel. Ang ating presentation ay tungkol sa First Millennial Saint of the Catholic Church, na si Carlo Acutis. Sino siya? Siya ay isang Catholic Italian teenager na namatay noong 2006. He was 15 years old then. Na-beatified siya noong October 10, 2020, sa Assisi, Italy. Si Carlo na sa batang edad ay magaling ng computer programmer, mostly natuto sa pansariling pag-aaral. Mahilig din siya sa mga video games at sports na typical sa isang kabataan. Higit sa lahat, he is a lover of Eucharist. Ang isa sa pinakamahalagang kontribusyon ni Carlo sa simbahan ay ang paglikha ng portable exhibition sa pamamagitan ng isang website na nagkatalog ng mga Eucharistic miracles mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nakapag-compile siya ng mahigit 100 mga himala ng Eucharistia sa loob ng 2.5 taon. Ang dalawang aprobadong miracles na na-attribute sa kanya upang maging ganap na siyang santo ay sa ibang episode po natin pag-uusapan. Ipinanganak si Carlo sa London noong May 3, 1991, na kung saan nagtatrabaho ang kanyang ama. Makalipas ang ilang buwan, bumalik na sila sa Milan, Italy. Doon na lumaki si Carlo, nag-aral sa mga lokal na paaralan at sa isang Jesuit high school. Pagkatapos naman ng kanyang first communion at the age of 7, pinilit niyang makapagsimba araw-araw upang makatanggap ng Holy Communion. Kinagawian niyang magkumpisal every week. Sa murang edad, may debosyon na siya sa mahal na Inang Birhen at pinagsumikapang magdasal ng rosaryo araw-araw. Si Carlo ay na-diagnose na may leukemia noong siya ay 15 years old. Ayon sa kanya, iniaalay niya ang lahat ng pagdurusa na kailangan niyang pagdusahan para sa Panginoon, para sa Papa, at para sa simbahan, upang hindi na siya mapunta sa purgatorio at tuloy na sa langit. Sa kanyang pakikipaglaban sa leukemia, tinanong siya ng kanyang doktor kung siya ay nagdurusa ng labis sa kanyang karamdaman. Sumagot siya na may mga tao na higit na nagdurusa kaysa sa akin. Sinabi ni Father Sandro Villa na siyang nagbigay kay Carlo ng Anointing of the Sick and Holy Communion noong October 10, 2006, isang araw bago nakoma ang teenager dahil sa pagdurugo ng utak na dulot ng leukemia, na labis siyang naantig sa katatagan at debosyon ni Carlo sa pagtanggap ng mga sakramento.
Sa isang maliit na silid sa dulo ng koridor, natagpuan ko ang aking sarili sa harap ng isang batang lalaki. Ang kanyang maputla, ngunit maaliwalas na mukha ay hindi ko inaasahan sa isang taong may malubhang karamdaman, lalo na sa isang teenager. Namangha din ako sa katatagan at debosyon kung saan, kahit nahirap na siya ay tinanggap niya ang dalawang sakramento. Tila hinihintay niya talaga ang mga ito, at naramdaman ko ang pangangailangan para kanyang matanggap, dagdag pa ng pari. Namatay siya noong October 12, 2006, at inilibing sa Assisi, Italy. Ito ay kanyang kahilingan dahil sa kanyang pagmamahal kay Saint Francis of Assisi. Ang kanyang cause for canonization ay nagsimula noong 2013. Siya ay itinalagang Venerable noong 2018 at itinalagang Blessed noong October 10, 2020. Ayon sa kanyang ina, si Carlo ang nagpabago sa kanya pagdating sa pananampalataya. Malayo siya sa simbahan dahil lumaki siya sa isang secular na pamilya. Bago dumating si Carlo sa kanilang buhay, nakapunta lamang siya sa simbahan noong kanyang first communion, confirmation at kanyang kasal. Subalit si Carlo ang humila sa kanilang pamilya at iba pang mga kamag-anak na matutong laging magsimba at tumanggap ng komunyon. Malaking kabaligtaran ito na sa halip ng mga magulang at matatanda ang nag-iimpluwensya sa mga bata na magsimba, bata pa ang nag-impluwensya sa mga magulang at matatanda na lumapit sa simbahan, ayon sa paring nag-promote ng kaso ni Carlo leading to sainthood. Maraming tanong si Carlo tungkol sa pananampalataya, ang sabi pa ng kanyang ina. Iyon ang dahilan kaya natuto siyang mag-reflect at magsimulang lumapit sa simbahan at sakramento. Sa murang edad ng anak, nakita niyang malaki ang pagmamahal nito sa Diyos. Matapos ang first communion nito at the age of 7, sinabi ni Carlo sa kanyang ina ang mga katagang ito, "To always be united to Jesus. This is my life plan." Upang maisakatuparan ito, hinangad ni Carlo na dumalo hangga't maaari sa araw-araw na misa sa parokya sa tapat ng kanyang elementary school sa Milan. Nagho-holy hours siya before or after Mass. Nangumpisal siya every week. Hiniling ng anak na dalhin siya sa mga holy places ng mga santo at sa mga places na kung saan nangyari ang mga Eucharistic miracles. Carlo called the Eucharist my highway to heaven. He did all in his power to make this presence known.
Si Carlo ay maagang nagmature sa kanyang murang edad. Siya ang nagtatanggol sa ilang mga kaklaseng may kapansanan kapag sila ay binubully. Nagwo-worry siya sa pagdurusa ng kaibigan dahil sa diborsyo ng mga magulang nito. Gumawa siya ng paraan na imbitahan ito sa kanyang tahanan at mag-alok ng kanyang suporta at maging miyembro na rin ng kanilang pamilya. Nasaksihan ng prinsipal ng paaralan ni Carlo ang kanyang kabanalan. Ayon sa kanya, si Carlo ay likas na tahimik na bata at masasabing sa kanyang pag-uugali na galing siya sa mabuting pamilya. Sa paglipas ng panahon, dahil madalas na nababanggit na ang kanilang apelyido sa media, doon niya lang nalaman na mula pala sa mayamang pamilya si Carlo. Ang kanyang ama ay manager ng isang malaking pribadong kumpanya. Subalit hindi niya nakitaan si Carlo at ang pamilya nito na ganoon nga ang antas ng kanilang pamumuhay. Sa madaling salita, ang pagiging mayaman nila ay hindi umakyat sa kanilang ulo at antas ng pagkatao. Marami sa mga kaklase, kaibigan, at kapamilya ni Carlo ang nagpatotoo kung paano niya sila inilapit sa Diyos. Si Carlo ay hindi nahihiyang makipag-usap sa kanyang mga kaklase at sinumang nakilala niya tungkol sa mga bagay na kanyang minamahal, ang misa, ang presensya ni Jesus sa Eukaristya at ang langit. Si Carlo ay mahilig sa teknolohiya at isang batang programmer o computer wizard. Ginamit niya ang kanyang tech-savvy skill set para bumuo ng isang website na katalogo ng mga Eucharistic miracles sa buong mundo. Sinimulan niya ang proyektong ito noong siya ay 11 years old at sinasabing natapos niya ito sa loob ng 2.5 years. Gusto ni Carlo na gamitin ang teknolohiya at ang kanyang website para mag-ebanghelyo. Naging inspirasyon niya ang initiative ni Blessed Giacomo Alberione na gamitin ang media para ipahayag ang ebanghelyo. Si Blessed Giacomo Alberione ay isang Italian priest na nakapagtatag ng maraming congregation. Gumagamit ang kanyang congregation ng mga makabagong teknolohiya ng media at nagpa-publish ng mga materyales para ipalaganap ang salita ng Diyos. Ito ang sinabi ni Carlo sa kanyang website. The more often we receive the Eucharist, the more we will become like Jesus, so that on this earth we will have a foretaste of heaven.
Gustong-gusto ni Carlo ang paglalaro ng mga video games. Ang pinili niya ay isang PlayStation o posibleng PS2 na inilabas noong taong 2000. Noong 9 na taong gulang na si Carlo, alam ng kanyang mga magulang na pinahintulutan lamang niya ang kanyang sarili na maglaro ng isang oras sa isang linggo lamang bilang isang penitensya at isang espiritual na disiplina, kahit gusto niyang maglaro ng higit pa sa isang oras. Naalala din ng ina ni Carlo na gusto din niya ang Nintendo, Game Boy, GameCube, Spider-Man at Pokemon. Isang aklat ang nilikha na naglalaman ng mga Eucharistic miracles na ginawa niya sa kanyang website, na may mahigit na 100 accounts ng mga himala mula sa 17 countries. Ang lahat ay napatunayan at naaprubahan na ng simbahan. Sa mga larawang inilabas bilang paghahanda para sa kanyang beatification, ang katawan ni Carlo ay lumilitaw na napanatili mula sa natural na proseso ng pagkabulok pagkatapos ng kanyang kamatayan noong 2006, at ang ilan ay nag-isip na maaaring siya ay incorrupt. However, Bishop Domenico Sorrentino of Assisi clarified that Carlo's body, though intact, was found in the normal state of transformation typical of the cadaveric condition. Bishop Sorrentino added that Carlo's body was arranged with dignity for its display for public veneration and a silicon reconstruction of his face used. Nasaksihan sa kanyang beatification noong 2020, ang isang batang lalaki na naka-jeans, sweatshirt at sneakers, ang mga casual na damit na gustong-gustong suotin ni Carlo noong nabubuhay pa. Naway alalahanin nating lahat na tayo ay tinawag upang maging mga banal din at magsikap na mamuhay tulad ni Carlo sa anumang oras na ibinigay sa atin. We can do small thing with great love. Tinatawag si Carlo as God's influencer, the apostle of the Eucharist and patron saint of the Internet. Siya ang perpektong santo para sa karaniwang bata o teenager sa ating kultura ngayon at isang magandang halimbawa ng ordinaryong kabanalan. Here are some of the quotable quotes from Carlo Acutis. To Lord I can always confide anything. I can also complain. Question him in his silence. Tell him what I don't understand. Carlo had a great devotion and love for the Blessed Mother. He once said, "The Virgin Mary is the only woman in my life. Those who approach the Eucharist every day go straight to heaven."
The only thing we have to ask God for, in prayer, is the desire to be holy. By standing before the Eucharistic Christ, we become holy. Jesus is my great friend. And the Eucharist is my highway to heaven. When we face the sun, we get a tan, but when we stand before Jesus in the Eucharist, we become saints. I am happy to die, because I have lived my life without wasting a minute on those things that do not please God. Sadness is looking at ourselves. Happiness is looking towards God. You were born original. Do not live as a photocopy. Our goal must be infinite, not the finite. The infinite is our homeland. Heaven has been waiting for us forever. Carlo Acutis is the patron saint of students, millennials, gamers, information technology, computer programmers and internet. Carlo Acutis' feast day is October 12, the day he died. Blessed Carlo Acutis, pray for us. Special thanks.
Thank you for watching. Please like, subscribe, and press notification button for future upload.